Parang nag-blink kanina. And itong mga ring ko, usually dapat buhay na yung ilaw niya dyan, ay yung LCD niya. Okay. So no power to. Then check ulit natin kung mabubuhay na. So kakabitan ulit natin ng 4.1 volts. Sana mabuhay. Ayan, nabuhay na siya. Okay. Kita nyo. Buhay na siya. So, ano nangyari? Bakit nagkaganon? Bakit namatay siya? Okay. Good morning guys. Meron tayong no power dito, no? And ito yung Jellybox Mini 80 watts. So lalagyan natin siya ng okay na baterya. Then, pansin niyo yan. Pag inilagay natin yung baterya, parang nag-blink yung ilaw. Parang nag-blink kanina. And itong mga ring ko, usually dapat buhay na yung ilaw niya dyan, ay yung LCD niya. Okay. So no power to. Ayan o. No power siya. So gagawin natin, tatry natin buksan ito, titingnan natin kung anong problema. Okay. So kailangan natin ng mahabang screwdriver. Tingnan natin kung kakayanin yung buksan niya. Nabuksan niya. Okay. Kabila. Ayan. Then, maganda sa unit na to, napakadaling buksan. Hindi kayo mahihirapan baklasin siya. So, ang estilo natin is para mas madaling matanggal, hilahin lang natin ito pataas. Ayan. Then, makikita na natin yung sistema niya dito. So, i-check muna natin ito, no? Ay, excuse me. Sinisipon tayo. So, i-check muna natin yung loob. Labo. So, pag i-check natin dito sa may parteng LCD, parang wala naman ako nakikita ng traces na nabasa.
So, anong next na step? Nalaglag yung ano. Nalaglag yung
Loud. Wala, hindi ka nagpo-computer.
so, check muna natin siya sa RPS. Tingnan natin kung mabubuhay siya dito sa ano, pag kinlip natin siya.
Baka si Ryan, hindi mo sinasabi.
Then, pwede din siguro dito sa isang part. 4.1 volts to, dapat mabubuhay siya. So, hindi siya nabuhay. Ayaw din, ayaw dito, ayaw. So, ano kaya ang problema? Kasi walang visible na sunog na pyesa. O, teka, teka, teka. Parang meron dito. Itong diode. Ah, hindi, parang nabasa lang. Kailangan natin makita yung ano, yung CPU niya.
Titingin pa kayo? Titingin pa kayo?
Kalahati.
Wala ako. Itong pera.
So, tatanggalin muna natin yung CPU.
Ano to? May, magkano to?
300.
Ano pala yung
Mas mahal pa. <laughs>
<laughs> Kala mo mura lang kasi maliit, no?
ano? Pero ako, ano ba? Kahit yung 9MG lang, 100.
Eh, mami.
Alin, anong, ano mo? Pride, gano'n?
Hmm?
So, ito mapapansin nyo dito, pakita ko sa inyo.
Ano?
May basa-basa siya ng tubig. Tingin ko tubig o juice. Ayan.
9 ba?
Ako.
Kita nyo.
Ano?
So, gagawin natin dito, cleaning mode muna. Testing natin.
Ito na lang.
Okay.
Ano? 5, 2.
Ay, wala kang lagayan?
Mama, pa yung alcohol.
Wala po. Ano mo?
Patay tayo dyan.
Mama, pa yung alcohol.
Wala akong lagay.
Ayan, boss.
Dapat nagdadala kayo ng lagayan.
Mapa-reformat lang po.
Ang ano kasi, mahirap mo.
Okay. Try muna natin linisan tong part na to. Ayan.
9 mo.
Alcohol. Posible kasing nabasa dito.
Oops. Sa part na to, wala naman ako nakikita na basa. Then, saka natin patuyuin. Sa ganitong procedure, pwede nating ma-revive yung mga unit natin sa mga ganito kasimpleng procedure. Then, siguro, ihinangan ko na rin yung LCD kasi duda ko. Palibasa may nakita tayong basa dito. Tatry ko na rin pasadahan ng hinang para mas sigurado tayo. Okay. Medyo palamigin lang muna natin ng konti. Then, check ulit natin kung mabubuhay na. So, kakabitan ulit natin ng 4.1 volts. Sana mabuhay. Ayan, nabuhay na siya. Okay.
Kita nyo. Buhay na siya. So, ano nangyari? Bakit nagkaganon? Bakit namatay siya? Kasi yung nakita natin na traces, yung traces na nakita natin na nabasa dito, posibleng merong videos na tumulo dito sa part na to, mula rito sa taas. Bumagsak dito sa CPU, and bumagsak dito sa may parte ng LCD. Yung nakita natin ay mga residue na lang. Siguro meron pang natitira sa ilalim. Okay, may natitira pa sa ilalim. Kaya ayaw mabuhay ng unit. Malamang may kinain siya dito sa parte ng LCD. Pero isa ko napansin, sana kung nabubuhay talaga yung unit, sana nagpa-fire. Eh ito talagang as in hindi nagpa-fire. Tinesting ko siya kanina, as in hindi talaga siya nagpa-fire. So ito, malaki ang posibilidad na nagsushort dito sa mismong CPU. And nakuha natin siya sa linis. Siguro, panigurado ko kasi yung duda ko dito sa LCD. So, niresolder na rin natin yan para just in case na buhay na yung unit, baka mamaya wala rin display, sinabay ko na. Although karaniwan ginagawa natin ay yung talagang isa-isa lang. Pero ito, palibasa, yun. Sinubukan natin pagsabay. And i-close na natin to. Ibabalik na natin sa dati. Para matesting na at magamit na to ng customer. So, babalik lang natin siya sa dating location. Okay. Medyo umaangat yung LCD. Teka, teka. Medyo nakaangat. Pag ganyan, ingat kayo. Make sure na nakalapat yung LCD bago nyo siya ilagay kasi baka maipit. Pag naipit yan, basag. Mabasag siya. So hanggat maaari, we make sure na nakalapat. Okay. Ayan, nakalapat na siya. Then ibalik na natin yung dalawang gold na tornilyo. Hindi ko sure kung gold to, baka tanso lang to or brass. So, ilagay na muna natin. Then, ibalik natin yung spring. Then, i-position natin yung positive line.
Okay. So dito sa isang ito, medyo hindi niya tayo pinahirapan, no? Although medyo risky din yung mga ganong klaseng move, pero hindi ganun kadelikado, hindi katulad nung nagbabaklas tayo ng mga pyesa ng CPU, mas mahirap. And ibabalik na natin to sa casing niya. So, dahan-dahan lang. Ayan, ibalik natin. Then, itong dalawang tornilyo. So, ano to? May sumama. Idikit na natin para sure. So, ito, bali hindi ko na siguro kailangan ng ano, ng editing. Gusto ko, pero kailangan pa rin i-edit yung mga part na ano, mga napuputol-putol. Mas gusto ko yung ano, hindi masyadong maraming editing para mas madali yung pagpo-post natin, no? Kasi pag minsan inaabot tayo ng ilang oras para lang sa isang video. Mukhang ito medyo madali, may post ko kagad to. So ilagay natin yung adapter. Then testing natin itong battery. And buhay na siya. Oh. So itatry natin kung magpa-fire siya. Excuse. Oh, papire siya. Okay. So jellybox mini 80 watts, no power daw, okay na to. Okay. Salamat sa panood mga paps and magandang araw sa inyo. Okay na siya.